Dito raw yung mga palatandaan na ano guys. Papunta sa fishing spot ng Bagong Bayan. So napanood din natin sa mga vlogger. No? Kay Philip Robles, kay Kachoy, yan, kay Bata TV, kay Kabiwas. No? Ito yung Andok's, yung palatandaan dyan eh. Itong tulay. Itong tulay na to, itong palatandaan dyan. No? Tapos pare hanap tayo ng ano, iikot tayo doon tayo sa dadaan sa kabila. Makakapasok tayo. Ito yung tulay ng ano, Bagong Bayan. Tapos yung boardwalk dito sa kabila. So hanap lang tayo ng daan na makalusot tayo doon, makapasok. Saan kaya yung daan dito? Ah, dito. Yan, may nakita na tayo na may mingwit. So pasok tayo dito. Yan. Dito, pasok pala tayo dito. So kita na natin ano, yung Laguna Lake. Ayan. Lakeside Christian Church pala dito. Mukhang malaki yung pupunuin nyo, madam, ah.
<laughs> Sa yelo yun eh.
<laughs> Ha?
Lagyan namin ng yelo.
Lagayan ng yelo. <laughs>
Mayroon din yung yelo ba lagyan? Kasi layo pa, San Pedro pa kami.
Ay, galing pa kayo San Pedro? Layo pa pala.
Iniwan lang namin yung motor doon eh, kabila.
Ah, sa kabila.
Oh, bawal kasi dito.
Oo nga, ngayon nabalitaan ko rin kay Kachoy, bawal nga daw ipasok yung motor dito.
Dito na lang sa pwesto, dito tayo punta doon din.
Oh, parang maganda rin dyan, oh. Dito sa bungad, oh, ang ganda din, oh. Yan. Pero, puntahan ko muna doon sa, ano, hindi ko pa nakikita itong spot na to, eh.
Maganda daw doon.
Maganda daw doon.
Kaso lang, baka nandun na, marami niyan doon.
<laughs> Oo.
Yung vlogger sa may Aratilis. Saan nga ng Aratilis?
Doon nga na, Aratilis yan doon.
Ah.
Vlogger.
Oh, shout out, shout out, sino shout out?
Shout out!
Oh. <laughs> Sino babatiin?
Ah, mga marami.
Mga Ramjo, Miss Vlog.
Oh, yan si Ramjo, oh.
Oh, si ano, Saldo, Vlog Official.
Yan. Oo, <laughs> yan. Oh.
Eh, salamat.
Ano pangalan niyo, madam?
Si Ate Cherry.
Si Ate Cherry, yun. Shout out. <laughs>
Mayroon din ako, makasamahan yata din niya to eh.
Ah, okay.
Binigyan niya ako ng sticker. Idol ko rin sila.
Oo.
Si,
Ay, oh, yan si Rojoy, si Kachoy, oo.
oh, si Roger,
Si Kachoy, oo.
dito kami nagkakaano ha,
Nakakasama si Kachoy dito.
si Kachoy.
Oo. Bago lang rin ako kay Kachoy ko lang rin nalaman kay Kachoy, Kabiwas.
Oh, Kabiwas.
Oo, tapos kay ano, Bata TV Vlog.
Dami, eh, kasi hindi ako isang vlogger. Nanonood lang ako sa mga ano nila. Eh, pinag-aano ko rin sila.
Oo. Oo. <laughs> Ayos, ayos. Thank you, thank you.
Kahit hindi ako vlogger, pinag-aano ko.
Oo. Kumbaga, ito kasi natin eh.
Opo, isang ano din kami, fishing din kami.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
Nagpi-fishing lang, hindi kami nagba-vlog.
Tuwing linggo, ito lang libangan.
Oo, ito linggo.
<laughs>
Sige, pasyalan ko rin dito yung mga ano, kaibigan natin.
Sige po.
Thank you. Bago lang ako nakapunta dito mga pre. So bawal nga daw ipasok yung motor. Ay, ito pala yung bungad. Tapos doon, sa dulo. Ito yung dulo. Bago lang ako nakapunta dito eh, sa Bagong Bayan ng fishing spot na to. Napapanood ko lang to sa mga ano natin, mga kasamahan natin ng mga namimingwit din. So yun, ganda dito oh. Ang ganda ng tubig dyan, ang daming namimingwit. Ano? Ang ganda, ganda. Ayun. Pasyalan muna tayo, mamasyal muna tayo. Mamasyal muna tayo dito sa ating mga tropa. <laughs> Tropang mga angler. Good morning bro. Nakarami na bro? Nakarami na?
Wala pa nga, kahit isa eh.
Wala pang ano, dawi?
Wala pa dun, isa pa, isang piraso pa lang nakaano dun eh.
Ah.
Dulo. Siguro maya-maya pa siguro yan.
Maya maya pa no. <laughs> Bottom.
Yun oh, ganda pala ng fishing spot natin dito eh, no? <laughs> Ngayon lang ako nakapunta dito eh.
Yaw na water lily.
Ah,
Ang ano, ang dami water lily dito eh.
oo.
Ay, naon na sila oh.
Ganda, ganda. Napapanood ko lang to kila Kachoy eh. <laughs> Dito na rin tayo makipag ano. Narating din natin ang bagong bayan. Yun. <laughs> Narating din natin dito sa bagong bayan. So sit up muna tayo para makabato na, no? Time check, 8:15. Nandito na tayo sa bagong bayan. Yan. Okay, sit up muna tayo. Bottom, bottom. Sit up muna. Ang pamingwit. Fish on. Good morning. Puno na naman yung fishing spot. <laughs> Fish on, bro. Oh, <laughs> uy, double. Double, bro. Huli natin. Hindi na natin. You know.
Sana all.
Stick. <laughs> Yeah, boy. Ahay. Hindi tayo na zero, mga bro. Dalawa, no? Ibig sabihin, may tilapia. Ah. Dalawa. Uy, umulan na. Dalawang tilapia. Okay, free. Dalawang tilapia. Sabay.
Okay! Woohoo! Enjoy! Umuulan na mga bro. Umuulan na. Nakahuli tayo dalawang tilapia. Pinakawala natin. Ang purpose natin is mag-enjoy lang talaga. <laughs> No? Mag-enjoy tayo. Happy lang. Happy lang mga bro. Pero kung malaki-laki, iuwi natin mga bro. Eh medyo 3 fingers lang. Hayaan muna natin lumaki. Ah, 2 fingers ba yun? Yun, hayaan muna natin lumaki. Umaambo na mga bro. Umaambo na. Tayo nakahuli na, sila wala pa doon. <laughs> Yan ang masaya. Masaya lang tayo. Peace on, pre. <laughs> Peace on. Peace on, bro. <laughs> Ano kaya to? Peace on. Peace on, bro. Woohoo. You know. Yun. <laughs> Dali, dali, dali. <laughs> Nakadali din, bro. Ah, pwede na to. Pwede natin na uwi ito kasi medyo malaki-laki to.
Nakahuli din niya.
<laughs> Nakahuli din.
Nakaplano na tayo na doon. Lipat na lang kami Guadalupe.
Ah, Guadalupe. Nakahuli din. Oh, mas maganda siguro din Guadalupe sa ilog.
Ewan ko lang ba yan?
Ay, may motor naman kayo siguro. Ah, yun, nakadali. <laughs> Oh, meron ako nahuli ngayon-ngayon lang.
Nakagat naman kaya.
Kanina pa dito.
Malaki?
Mga three fingers dito. Yun oh.
Ah.
Pwede na.
Oo. Kaysa wala.
<laughs> Kisa sa wala.
Dito na nga lang.
Good.
Nakaborlo.
So pre, nahuli natin oh. Yun oh. So 3 fingers lang. So yan, ganyan ang lapad niya. Yan. <laughs> So papakawalan natin. So papakawalan natin siya. Oh yeah, boy. Thanks for the experience, boy. Palaki ka, boy. Wow! <laughs> Ito tayo mga pre. Yun, kanina nag-shoutout ko na nga si mother and father ko sa Palawan. Shoutout sa inyo. No, kay Stila Enguana and Angelo Enguana. To shoutout din kay Ray Pamilyaran. No, shoutout sa iyo, Sir Ray. Tapos yan si Sir Dino Distora Nimenso, shoutout sa iyo, bro. Kay Mar Munjajal, shoutout sa iyo, bro. Yan, shoutout bro sa kay Masin Jakarain. Masin Jakarain, shoutout sa iyo, bro. Yun. Sa mga tropa natin dyan, shoutout sa inyong lahat. Salamat sa suporta nyo. Yun, nag-enjoy na naman tayo sa mag-fishing. Yan, nakahuli tayo. Tatlo lang yung nahuli natin. Nirelease natin kasi ano pa, maliliit pa. So, nirelease muna natin. So, dito ko na muna tatapusin yung vlog ko. Mga bro, kung makakahuli tayo, pahabol na lang natin. No, so mamaya-maya pa tayo uuwi. Maaga pa naman, alas 12 tayo uuwi, mga bro.